Hello guys, good morning. Nakaaga ako nakagising guys, 4 a.m. in the morning. Kaya dito na ako sa kahoy magluto guys kasi tamang-tama kay nakasibak ng kahoy ang ating dialysis warrior guys. Isabay ko nakaluto guys ang bigas at saka bigas mais ni Papa Jun guys. Tsaka nagluto na rin agad ako ng ginisang gulay guys. Baka magtaka kayo guys kung bakit ginisang gulay lang parati ang aming ulam kasi nga para hindi makakain ng bawal ang ating dialysis warrior guys. Din umakyat ako sa taas, gi-arrange ko na ang gihugasan ko na plato kagabi guys. Ngayon ko lang talaga na-arrange sa paglalagyan niya. Din fast forward guys, kumain na pala dyan guys ang ating dialysis warrior guys. Nauna nang kumain si Papa Jun guys kasi nga mag-inom pa yan siya ng gamot guys. Kaya ayan, masaya na ang ating dialysis warrior guys basta makakain yan siya ng gulay. Feeling niya talaga guys na malakas talaga ang katawan niya basta makakain siya ng gulay araw-araw. At nagsabay na rin kaming kumain ni Princess kasi nga may klase pang ating bata. Ihatid namin siya mamaya ni Papa Jun guys. Magsabay na rin ako kasi nga may puntahan din kami ni Papa Jun guys. Kain tayo guys. Thank you Lord sa blessing, sa pagkain. At pagkatapos gilagyan ko agad ang water bottle ni Princess ng tubig. Tapos ilagyan ko rin siya ng baon niya guys. I-prepare ko na ang kanyang baon. Bali wala yan siya ulam guys kasi kunti lang ang gulay na giluto namin. So bilhan lang siya at hatidan lang siya ni Papa Jun mamaya sa kanilang eskwelahan. So ayan na, gilagay ko na sa bag ang kanyang baunan at saka water bottle niya guys. Then nagtoothbrush na yan ang ating bata guys. Tingnan nyo naman, nagatoothbrush pa pero naga-dance-dance pa, nagaharap sa salamin. Ay naku, ang bata ang kukulit talaga. Ganyan talaga ang ginagawa ng bata namin guys. Basta makaharap yan sa salamin na malaki guys, ay ari king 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 agad yung ginagawa niya. At nag-inom na rin ako ng gamot guys kasi nga sinisipon ako dyan guys. Tapos nakabihis ng ating bata. Ayan, tingnan nyo. Sayaw ng sayaw pa rin basta makaharap sa salamin na malaki guys. Ay naku na bata ito.
Atong martilyo di. Mana mo?
Sa motor na pala naghihintay si Papa Jun guys. Bali kami na lang dalawa ni Princess ang hinihintay niya. Ang tagal kasi ng bata guys pagalawin, ay naku, kaya Angry Bird parati guys. At fast forward guys, ayan, nakalarga na kami guys papuntang eskwelahan ni Princess. Hatid muna namin ang aming bata guys bago pupunta kami sa simbahan kasi nga nagadaan kami talaga sa simbahan every morning guys. Ito pala guys ang aming lugar dito sa Bunawan, Agusan del Sur. Simpleng buhay lang ang mga tao dito guys kasi nga yung hanap buhay ng mga tao dito ay farming talaga guys. Mais, palay, yan ang aming lugar dito sa Bunawan, Agusan del Sur guys. Pero si Papa Jun guys kay namamasada lang talaga siya guys. Din dito na pala tayo sa school nila ni Princess. Pinasok lang namin ang motor guys kasi malayo talaga ang room ni Princess sa gate nila guys. Ayan, wala na talaga kataon-tao guys. Tingnan nyo guys, mingaw na kasi sa loob na ang mga estudyante guys. Alam nyo naman, ang ating bata guys, parati talaga ito angry bird guys kasi nga ang tagal talaga gisingin sa umaga. Ay naku na bata, ayan na, naghihintay na talaga guys ang mga classmate niya sa kanya. Tingnan nyo guys, o mga classmate niya. Marami na mga best friend niya naghahintay sa kanya sa labas. Ito pala yung mga classmate ni Princess kasi friendly din ito na bata. Kaya marami talaga siyang kaibigan guys sa kanilang eskwelahan. At nag-goodbye kiss na ang bata guys. O, pababa na yan siya guys kasi dito na ang kanilang eskwelahan guys. Malapit na dito ang kanilang room. Ayan na siya guys, papunta na sa kanilang room guys. Dito na lang guys for today's video. Bye bye. God bless you all. Salamat sa panonood nyo. Follow and share.